May namumuong turf war umano sa pagitan ni P N P Chief Nicolas Torre at D I L G Secretary Jonvic Remulla. Ito raw ang dahilan kung bakit napurnada ang isang revamp sa police force. Narito ang exclusive agenda report ni Francis Folve.
Tablado ang pinatupad na reshuffle ni P N P Chief Nicolas Torre matapos pagpalitin ng pwesto kamakailan para sa second highest position o Deputy Chief for Operation sina Lieutenant General Bernard Banac at Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior Ayon sa source ng Bilyonaryo News Channel, bunso dito ng namumuong turf war sa pagitan ni Torre at D I L G Chief Jonvic Remulla.
Investigation ng P N P at ng uh, military.
Sa NAPOLCOM Resolution Document na eksklusibong nakuha ng B N C with the subject, recalling, setting aside, and modifying the present designations, assignments, and reassignments of third-level position of
Hapon po sa ating lahat. Uh, ako po ay si Lieutenant General Nartatez, representative from uh, the Philippine National